Okay, game.
So yun po, no? Take two po kami. Kami po ang Emoticons. At shoutout nga pala sa mga ano namin followers, tsaka sa Kois Guitars PH.
Yeah.
Yan. Ito po original composition po namin. Title po nito ay PHT. Sana po magustuhan nyo. At medyo solemn. Kaya yun. Para sa mga taong pinagtagpong hindi tinadhana, yan po para sa inyo.
Ako ba yung pinaparinggan mo?
Tulad ni. Medyo. Tulad niya, no? Alam nyo na kung sino yan. Happy birthday!
Yeah.
<laughs>
Tulad ko yun, tulad ko. Para sa akin talaga yung kanta.
Wala akong pakialam.
Happy birthday nga pala kay Darwin. Di ko alam kung paano tayo nag-umpisa. Kung sa Facebook o sa text ba o nagkitang bigla. Parang baril na tumama sa aking puso at isipan. Maamo mong mukha at ang maganda mong katawan. Isa naman, biglang-bigla ang pangyayari, diba? Di ko akalain na ika'y makikilala ng lubusan. Sana ako'y hindi maubusan ang sasabihin ko sa iyo. Pero hindi pwede ang mga pangyayari. Pinilit na tapusin at nagbabaka sakali na baguhin ang tadhana. Tayong dalawa na lang. Pinagtagpo pero hindi kami tinadhana. Mabuti pang umiwas simula pa lang nung una. Pwede ba akong bumalik sa nakaraan? Tapusin ang ugnayan para di na nasunan ang sakit ng katotohanan na pinagtagpo hindi tinadhana. Alam mo ba, nung sinabi mo sa akin pwede ba naiwasan ka at sabi mo wag na ako magpakita. Pilitin ko mang gawin, mahirap sundin ang puso kong tanga-tanga. Bakit ikaw pa? Di ko alam ang nangyari. Kay bilis ng pangyayari, alam ko na hindi to pwede. Dahil meron pang babae sa buhay ko at sinabi mo sa akin hindi tayo talo. Alam ko na mahal kita, hindi to sadya. Alam kong mali ako kaya pinagtagpo pero hindi kami tinadhana. Mabuti pang umiwas simula pa lang nung una. Pwede ba akong bumalik sa nakaraan? Tapusin ang ugnayan para di na nasunan ang sakit ng katotohanan na pinagtagpo hindi tinadhana.
Pero hindi pwede ang mga pangyayari. Pinilit na tapusin at nagbabaka sakali na baguhin ang tadhana. Tayong dalawa na lang. Pinagtagpo pero hindi kami tinadhana. Mabuti pang umiwas simula pa lang nung una. Pwede ba akong bumalik sa nakaraan? Tapusin ang ugnayan para di na nasundan. Pinagtagpo pero hindi kami tinadhana. Mabuti pang umiwas simula pa lang nung una. Pwede ba akong bumalik sa nakaraan? Tapusin ang ugnayan para di na nasundan ang sakit ng katotohanan na pinagtagpo hindi tinadhana. Yes!
Uy, mamatay ka na!